Gusto ko nga lang sana maglaro ng M L, kaya lang par may nakita ko dito. Boom! Napakalaki na ito par. Nagtyo na nga ako dito par para makita niya yung tunay na galawan ko par. Naku, magjowa ata yung dalawang yun par. Balik tayo dito sa laban par. Masyado na tayo na-focus dun. Tapat nga natin dito si ano par, si Isdang Malaki par. Ito para, ito para, ito para, ito para, ito para. Atab na yan par. Bam! Isa pa. Oh, ayun ah. <laughs> Par! Phew, may sayang par. Okay na, okay lang, okay lang. At least patay tayo dun par, di ba? Okay, maganda pa. Maganda ganawa natin for today's video para.
Okay.
Oy! Kaya ba? May nag-set na. Teka lang, teka lang. Ito na, ito na. Boom, ayan ah. Patay na to, par. Out na, out na. Puchare, patay ako, guys. <laughs> At least par, medyo maganda yung pinapakita natin ngayon, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo, pare. Basta mga ganito yung user, par, mga gwapo yan, guys, eh.
Talaga, Charmin?
Okay, guys, kasama natin si Pio. Ito pala, ala. Bagang! Ay, sayang, oh. Ataas ba? Hindi yan. Hindi na yan, par. <laughs> Ano, takbo! Shit! Buti na lang, par. Bilis tayo tumakbo dito. Ito para ma-push natin to. Ay, grabe, nandun pala sa daba! Oh, shit! <laughs> Grabe, nasa doon pa. Parang isang one hits na lang ako, guys. Thank you so much for saving me for this uh, ordinary life of...
Listen, look and listen and learn.
Ah, bucha na yan, oh. Kaya ba? Freestyle, freestyle boy, freestyle, freestyle. May flicker tayo, guys. May flicker tayo, ah. Kaya ko to i-freestyle, guys. Kaya ko to. Uy, ba't naging invisible to mga to, par? Kaya ko yan, guys. Okay, may freestyle tayo dyan. Freestyle! Boom! Okay, freestyle lang, par. Ayun lang, freestyle nga, par.
Huwag kayo iiyak.
Eh guys, dito guys, napapalaga na nga sila dun, par. Oh. Naku, kailangan yata ng tulong na malakas ang mucho dito, ah. Ayun, oh. Nice one, ang ganito ganyan na dito, par. Naku, wala na sila, uwi na ako. <laughs> Wala na sila, par. Uwi na ako, par. Eh, grabe, naretwian ako, par. Patay ata. Naku, umay, patay na. Eh, responde lang sana ako, guys. Eh, pagtingin ko, wala na pala akong re-respondehan dun, guys.
Sorry, sorry.
You know, grabe nga yung freestyle malala par. Okay, back muna. Jeez, may load tayo par. Automatic to. Push lang mga ano natin gagawin dito. Eh, grabe sa itong ano. Ay, ano yun? Wait lang. Ito mamapan. Ay, ba? Ito. Bam! Up lang, okay? Ganun dapat. Par, ganun lang ang magalawan. Hintayin natin bumangga Johnson. Ay, nasa baba sila par. You know, bam! Oh, patay na naman ako par.
Oh, God!
Ito, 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 ito. Bang! Okay? Sana ba? Tutsane, wasak na nga guys. one v one para. <laughs> Par, one v one par. Ay, yung Zilong, tatapusin na yata yung base par. Yun, nice one. Zilong, tapusin mo na Zilong. Yan si Zilong par, napakalakas niyan par.
Mason ako, gago!
Buti na lang par, kasama natin yung Zilong par, kung di natin kasama yan, talo tayo par. Victory! Victory na naman guys. So, napakadali na naman talaga mag-M L guys, promise. Di na ako chocolate dyan par.